Ang dami sanang flower ng aking Hoya. Kaso, ayan, nangungulubot ng dahon dahil sa sobrang init at walang dilig. Ayan o, oh, arong kawawa na. Nangungulubot na talaga guys yung dahon nila dahil sa sobrang init at sobrang tuyo dahil walang tubig. Ayan, may mga pa, ano na, may mga pasulpot pa sanang flower, yung kanilang mga peduncle. Ayan, madami silang flower sana. Ayan o. Oh. Ang masipag kong Hoya, natutuyot na. Ayan, ayan na naman si init na super init. Ayan, ang daming flower oh. Pero ayan oh guys oh, tuyot na guys. Ayan. Kailangan ma-sprayan ko sila o madiligan. Ayan oh. Ito pa oh. Ah, wala na. Ito nalusaw na, hindi pa umuopen oh. Hindi pa siya natuloy. Or hindi pa siya nagbubuka. O bago pa lang, pero ayan, nalaglag na. Wala na. Hindi, hindi tulad, hindi naging tulad nito. Hindi tumutuloy na yung ibang mga flower ng Hoya. Kasi sa sobrang init. Ayan guys, so naglalaglagan na yung kanilang mga flower. Ayan. Hindi pa siya nagabuka or naga-open, pero ayan na, nalaglag na talaga guys. Nalalanta agad na sila dahil sa sobrang init. Tingnan nyo naman, ayan, ayan na naman. Ang init na, napaka grabe.